Yung straw lid po yung iniligay natin para po sa biyahe, mas madaling uh, mag-sip ng water kaysa po sa tinutungga na gamit yung spout lid. Although masanay ako sa spout lid talaga noon. Pansin ko rito, yon, mas marami kang mainom na tubig. Saka yung isang maganda rito, yung protective uh, silicone bumper. Yung parang sleeve niya na nasa ilalim. Kasi dun sa isang brand, binibili po. Ito, libre lang siya. Yun lang, syempre ito, uh, wala akong bag na available para dito or parang uh, holster.
So, gagamit na lang ako ng sling para madala ko siya. For the price of one thousand three hundred, okay na okay siya sa akin bilang Pinoy na prepper. Kasi ito yung panglima ko na C. Di ba meron tayong five C's of survival? So, yung four C ko, nandito siya sa pouch ko. So, ito yung panglima ko, yung container. Tapos, okay lang no, kahit limited yung mga colors niya kumpara dun sa ibang brand. Kasi sumakto lang din. Yung teal na green na isa, gusto kasi ni wifey yung color na yon. Ako naman, sumakto lang din. Kasi itong may pagka-gray na to, gusto ko rin siya. Approve siya. Okay, so, ayan, okay po siya. Maganda siya. Uh, mura pa kasi dalawa na kagad makukuha nyo. So, marami pong salamat sa inyong panonood. Pwede nyo pong i-share sa mga kaibigan nyong tolits at mga marites ang episode na ito. Ingat po sa lahat. seventy-three.